Samantala, sa punto pong ito, makakausap natin si May Ciriacos. Siya po ang Vice President ng Lending and Asset Management ng Social Security System o SSS. Magandang tanghali po. Si Ivan Mayrina po ito.
Oo, magandang tanghali, Ivan. Oo, magandang good afternoon din sa inyong mga tagapanood, tagapakinig.
Opo, good afternoon, ma'am. Opo, thank you for joining us. Ano pong tulong pinansyal yung nakalaan para po sa mga miyembro ng SSS na nasalanta ng Bagyong Glenda that they can avail of immediately?
Oo. Oo. Salamat sa inyong, kayo unang-unang announcement, no? <laughs> Ka-approve lang kasi din. So we will be offering the usual naming calamity relief package, no? Sa mga miyembro at mga pensioners ng SSS. So, yung usual components ito, yung apat, no, na components, mag-o-offer kami ng 3 months advance pension for our pensioners, no, retirees, mga disabled, no. Sila na nandun sa mga affected areas, no, that have been declared as calamity areas, no.
Okay.
Tapos meron din kami ng tinatawag na salary loan early renewal program. Ito yung may mga existing loans na nabayaran na ng at least one year na pwedeng mag-renew sila ng loan, no? At ito nga, we will be waiving the service fee of 1% para maka-avail sila nung loan. So, mangyayari dito, may mga existing loan kayo, iaawas yung balanse. So, the net proceeds, they can get it already.
Okay.
Tapos, yung mga affected din na may bahay, no, na kailangan ng house repair, we are also reducing the interest rate from 9% to 6%. Tapos, wini-waive din namin yung service fee for the house repair. And for those who have no loans yet and would like to avail of the package, wini-waive din namin yung 1% na service fee for those who will be applying for a salary loan for the first time.
Nako, magandang balita po yan para sa ating mga SSS pensioners. Ano?
Oo.
Para po sa kanilang kaalaman, paano ho? Paano nila magagawa yung pagproseso at pag-a-apply ng mga loans na yan na nabanggit ninyo?
Oo, pwede silang pumunta sa pinakamalapit na SSS office, no, na at tumatatanggap na kami ng mga applications para dun sa mga application either sa salary loan early renewal or sa advance pension. At meron sila hanggang October 31 to apply for the calamity relief package.
Okay. Ito po, requirements po para mapadali yung kanilang application.
Okay. Ang pinakamadali kung meron silang SSS ID at or yung tinatawag natin Unified Multipurpose ID, no? Pwede silang Mag-apply na kasama na yung loan application at ito pwede i-download din sa ano tawag dito, sa ating website. At ang inaayos nga namin na kung pwede sila makapag-apply din sa website ng mas mabilis. Pero yung mga branches namin tatanggap na yan ng application.
Okay, Miss Ciriaco, maraming salamat po.
At walang anuman. Salamat din sa inyo, Ivan, sa pagkakataon para maipaliwanag itong aming calamity relief. At sana naman nga yung ating mga naapektuhan hindi masyadong, kasing grabe ng mga dating mga kalamidad natin.
Okay, si Miss May Ciriaco, Vice President ng Lending and Asset Management ng Social Security System. Ka-anunsyo lamang po niya na pwedeng mag-avail ng up to 3 months advance pension ng ating mga SSS pensioners. Waive din po ang mga service fees nila sa kanilang mga loans at pwede niyo pong i-avail yan hanggang sa Oktubre ng taong ito.